Bunny Girls, tinawag niyo ako. May nangyari ba?
Merong mali.
Stella, administrator ka ba? O nagre-relax ka lang dito sa villa? Chinecheck mo ba minsan yung kwarto ng mga guys dito sa villa? Naaamoy mo ba yung amoy na yon? Yung amoy ng chips tsaka garlic breadcrumbs. Yung amoy ng pinagbabawal, Stella. Hindi ko alam, hindi lang pala ako sa school administrator, pati dito sa villa. Actually, nandun yun sa job description mo. I-check yung mga kwarto ng teenagers para walang illegal na bagay at hindi mangamoy dito sa villa. Kailangan i-check mo yung mga rooms ng mga guys para itapon nila yung mga junk foods. Kasi nangangamoy dito ang baho. Naglalakad kami, nakatakip yung mga ilong namin. Okay girls, narinig ko na kayo. Pakikinggan ba ako ng mga boys kapag sinabi ko sa kanila na itapon yung mga breadcrumbs? Well, siguraduhin mong maririnig kanilang lahat, okay? Ikaw yung admin dito for a reason. Sinusweldohan ka rin. So, A+ dapat yung trabaho mo, dear. Okay, gagawin ko yung best ko. Eh, paano kung hindi sila makinig? I-try mo, Stella. Hindi kami dapat yung gumawa nun. May practice kami araw-araw. Sabihin mo sa kanila, pasingawin yung villa. Nasusuffocate kami. So, lahat ng nasa group chat na to, pumunta sa basketball court ngayon na.
Oh, ano to? Bakit nandito sila? Tsaka bakit galit lahat sila? Hoy, stop!
Hoy, stop! Naglalaro kami!
Naglalaro kami! Anong ginagawa nyo dito, ha?
Basketball players, hindi ba kayo nagbabasa ng group chat? Galit na galit si Stella. Sabi niya pumunta lahat dito sa basketball court. Okay, sa tingin ko, may masama at nakakatakot na nangyari. Pagagalitan tayo ngayon ng school administrator.
Baka papagalitan kayo, pero hindi kami. Hindi pwede pagalitan yung mga basketball players. Kaya kayo guys, doon nga kayo sa dulo. Naglalaro kami, huwag kayong storbo, pwede ba?
Basketball players, kayo yung tumayo dun sa dulo ng basketball court. Okay, kayong lahat, mag-line up kayo. Mag-uusap tayo ng seryoso.
Stella, pwede ba sa ibang lugar na lang kayo mag-usap, ha?
Oo nga, nagpa-practice kami dito eh.
Makakapaghintay ang practice nyo. Mag-line up kayo kasama ng iba. Basketball players, mag-line up kayo.
Basketball players, mag-line up kayo.
Ano ba yan? Anong nangyayari?
Wala naman tayong ginawang mali, di ba?
So, ngayong araw, pinagalitan ako ng mga bunnies at hindi ko nagustuhan yon.
Guys, sorry late ako. Hindi pala simple maging lifeguard. O ano nangyari dito? Lifeguard, pumila ka. Papagalitan tayo ni Stella. Huh? Ano nangyari? Wala naman tayong ginawang mali, ah.
Stella, hindi namin kasalanan na pinagalitan ka ng mga bunnies. At bakit kami yung pagbabalingan mo, ha? Oo nga, bakit?
Oo nga, bakit?
Kasi kayo yung problema. Bakit may nangangamoy na junk foods galing sa kwarto nyo, ha? Oh my God, sinabihan ka na namin na bawasan mo yung chips tsaka breadcrumbs. Shh! Wala kaming kahit ano. Pot roast lang at hindi mabaho yon. Wala akong pakialam. Hindi kayo dapat nagiiwan ng mabahong pagkain sa kwarto. Iche-check ko yung kwarto nyo ngayong araw at kung sino man ang merong pinagbabawal na pagkain, magjo-duty sa buong villa one week, okay?
Ayos! Meron ba tayong pinagbabawal na pagkain sa kwarto? Well, sa tingin ko ako, meron akong french fries doon. Alisin mo yun, ha?
Hindi ko maintindihan. Nandito tayo lahat. Eh nasan yung mga bunny cheerleaders? Parang hindi sila kumakain ng breadcrumbs. At least, yung mga bunny cheerleaders, hindi mabaho. Hindi sila nagiiwan ng panis na pagkain sa kwarto. Girls, sa tingin ko alam ko na yung mabaho sa kwarto natin. Oo, yung cat food ni Coconut. Well, sorry, hindi pwedeng maging mabango yung cat food. Oo, totoo yon. Sa tingin ko, yung mabaho sa villa, yung cat food ni Coconut. Oo. Loren, tumahimik ka dyan. Kung hindi, sasabihin ko yung inaamag mong dumplings. Sige, hindi dumplings yon. Cherry dumplings. Okay, here's the deal. In 15 minutes, iche-check ko yung mga kwarto nyo at malalaman natin kung sino magjo-duty for one week.
Nakakatakot yung lakad niya, oh. The Boogeyman! Timur, nasa basketball court ka na. Magbihis ka na. Palit ka ng damit.
Loren, kailangan mong itapon agad yung mga dumplings. Tinapon ko na kahapon. Cherry dumplings yon. Makinig kayo. Gusto niyong kumita ng 20 euros? At paano naman? Linisin niyo yung kwarto namin kasi papunta na dun si Stella in 15 minutes. Girls, pumayag na kayo. Good deal na yung 20 euros. Sige na. 20 euros? Girls, offeran natin sila ng 100. Linisin niyo yung inaamag na dumplings ni Loren for 100. Cherry dumplings yung mga yon. Tsaka tinapon ko na.
Girls, pinahiya nila kayo.
Nag-drawing ba kayo ng 100 euros by hand? Girls, dapat hindi kayo tumanggi. Okay, maglinis na tayo. Narinig niyo yun? Gusto nilang linisin natin yung kwarto nila. Naiinis ako bakit hindi kasama yung mga bunnies dito. Oo, parang wala naman silang kinalaman dito. Kasi cheerleaders sila. I wish cheerleaders tayo. May idea ako, girls. Ano yun? Oh, Timur, bakit nagbibihis ka dito sa gym namin, ha? Nasa kabilang kwarto yung men's locker room. Nag-decide lang si Timur na i-show off yung abs niya. Mag-ingat ka, Timur. Baka biglang dumating si Kirill, mag-away kayo.
Sorry girls, sarado yung men's locker room eh. Eh sa inyo bukas. Magbibihis lang ako. Hinihintay na kasi ako ng mga boys sa basketball court eh. Okay lang ba?
So girls, papayagan ba natin si Timur magbihis sa practice room natin, ha? Okay, Timur, magbihis ka na. Kailangan ba naming lumabas o tumalikod na lang? Or ipipikit na lang namin yung mga mata namin?
Alam ko na girls, gusto niyo ako mag-blush no? Okay lang. Sige, wag na kayong tumalikod.
Oh, tatalikod na lang kami.
Girls, nagbihis na ba siya? Diana, anong wino-worry mo? Eh, ex mo siya. Honestly, matagal na akong nagsawa sa kanya. Imposibleng makaiwas ka sa ex mo. Oh, Kitty, paano mo nalaman? By experience?
Girls, thank you. May utang ako sa inyo.
Timur, by the way, gusto mo ba yung bago mong trabaho as a lifeguard?
Yung trabaho, okay na okay. Lahat ng girls nagpaparescue sa akin. Oo.
Wow! Good for you, Timur. Good for you. I-save mo sila kung gusto mong mabayaran. Oh, sa tingin ko merong nasaktan. Kahit katiting, hindi. Okay, mag-practice na tayo.
Good luck sa practice nyo, girls.
Thank you rin, Timur. Oh no! Timur, sandali! Girls, nakalimutan niya yung survival kit niya. Diana, pwede kang matulog sa t-shirt niya mamayang gabi. Nababaliw na ba kayo? Meron akong Kiril. Okay, tara na. Ball in the hoop, go quickly! We're rooting for our friends! Victory's with us! Success is with us! Basketball players will beat everyone! Victory! So, nasa na ba tong Loren na to? Hindi ko maintindihan paano tayo magiging cheerleaders kung hindi naman tayo cheerleaders. Sasabihin ni Loren sa atin ngayon.
Big, umalis ka nga dyan. Nakakaistorbo ko eh. Baka mamaya mabangga ka namin o kaya maapakan. Tapos ano, mangyayari nito, tatawagan ako ng daddy mo. Sasabihin niya, huwag niyong sasaktan si Big. <laughs> Kaya sige na, umalis ka na dito sa basketball court. Guys, yan na ako. Nakabihis na ako. Oo na. Oo. Oh, aalis na yung bata sa basketball court? Oo, nagalit siya. Siguro tatawagan niya yung daddy niya. Hindi na natin kailangan ng 6 player. Kompleto na yung team natin, di ba? So guys, ano na? Nakabihis na ako. Laro na tayo. Hindi ako pumunta para sa wala.
Girls, eto na yung uniforms natin. Loren, saan mo kinuha yan? Tinapon to ng mga bunnies. Pinulot ko. Alam ko, kakailanganin natin. Loren, itigil mo nga yung kakakalkal sa basura. Girls, anong basura? Tinapon to ng mga bunnies sa laundry. Sabi nila hindi na nila kailangan. Gusto niyo bang maging cheerleaders? O hindi? Well, sana hindi tayo pakialaman ni Stella. Pero yung mga cheerleaders, may pinag-cheer sila. Wala naman tayong ipag-cheer. Girls, hindi problema yan. Kailangan lang natin magpalit ng damit. Isuot niyo tong uniform. Alam ko na kung sinong ipag-cheer natin. Si Big. Big? Big!
Ano?
Halika dito, kailangan ka namin. Girls, hindi ko pinangarap na ipag-cheer si Big. Loren, pagtatawanan tayo ng lahat. At least magiging cheerleaders tayo.
Ano yon? Naiinip yata kayo?
Magiging masaya to. Coconut, ang bait-bait mo. Mwah! Mwah! Blandy, barbecue sauce mo ba to? Anong ginagawa nito dito? Dito kumakain si Coconut sa kwarto. Minsan, gusto ko rin kumain dito. Sinasawsaw ko yung fries ko dyan sa barbecue sauce. Blandy, kanino to, ha?
Walang paglalagyan tong gatas sa closet nyo, girls. Grabe kayo, girls. Ang kalat dito.
Okay, guys. Yung kwarto nyo naman yung iche-check ko. Ang baho naman dito.
Naglilinis na kami dito.
Minsan, nagto-toilet si Coconut dito sa kwarto. Bata pa siya, excuse siya. Well, oras na para lumabas si Coconut. Stella, nasa kalagitnaan kami ng paglilinis. Girls, galing na ako sa lahat ng kwarto at yung kwarto niyo yung pinakamabaho at hindi yun yung pagkain ni Coconut.
Bakit naman? Okay naman yung amoy dito ah.
Kasi sanay na kayo sa amoy. So, kayo yung magjo-duty sa villa ng 1 week. Tsaka linisin niyo tong kwarto.
Oh no! Blondie. Okay, sige girls, mamili kayo. At ako yung magbe-babysit kay Coconut. Hindi pwedeng iwanan mag-isa yung baby. Sa tingin ko, kailangan mo na rin kumuha ng babysitter mo para kang si Coconut. Kasi mga babies kami ni Coconut. Blondie, obvious naman. So boys, linisin nyo na yung closet. Grabe, ang kalat ng kwarto namin.
Okay, para sa'yo, Senya. Ayusin niyo yan si Blandy, ah. Bakit kailangan namin maglinis para sa kanya?
Zack, okay lang. Uupo ako dito kasama ng baby. At ikaw, maglilinis ng kwarto.
Sana wag mo nang pakainin yan si Coconut dito sa loob ng kwarto.
So, simula ngayon, magiging American football player ka.
Aha.
At kami yung mga cheerleaders. So, ngayon girls, ako yung team captain. Kailangan makaisip tayo ng slogan natin. Cool, hindi pa tayo nakakaisip ng pangalan ng team. Oo, anong itatawag natin sa team natin? Hindi natin ipapangalan yung team natin sa kahit anong animals. Tatawagin natin yung team natin na Red Evils. Nafe-feel niyo ba yung power ng pangalan?
Aha. Malakas.
Oo, malakas. Okay, ngayon yung slogan.
Eh, anong gagawin ko?
Tignan mo kami at hangaan mo kami.
Aha, I got you.
Ngayon, makinig kayo ng mabuti at i-memorize niyo yung slogan. Evil burns the heart and always wins!
Wow, ganda ng slogan ah.
Siyempre naman, Big. Okay, ngayon lahat tayo. Evil burns the heart and always wins all the time!
<laughs> Grabe.
Evil burns the heart and always wins all the time!
Hindi ko maintindihan. Ano to? Bagong cheerleaders, ha? Ako, mas nag-aalala ako dun, oh, sa American football player. <laughs> Grabe. Sino yun? Si Big? Oo, si Big. Ano ka ba? <laughs>
Alam nyo ba, hindi nagpapatawa yung mga cheerleaders? Alam nyo ba na untouchables yung mga cheerleaders? Mga cheerleaders kami at huwag nyo kaming iniinis.
Wow, saan nyo galing yung mga uniforms nyo? Alam ko yan yung mga tinapong uniforms ng mga bunnies eh. Yung loser uniforms? <laughs> Huy Big, hindi bagay sa'yo uniform mo. Hindi ka American football player, no?
Kailangan
Kailangan sabihin sa mga bunnies to kasi isa lang dapat ang cheerleaders dito.
Eh di sige, sabihin nyo sa kanila, hindi namin isisoli itong mga uniforms. Kung ano yung mga tinapon, wala na.
Oh yeah, panalo kami!
Tumahimik ka nga, Big.
Guys, tara hanapin natin sa villa yung mga bunnies. Ang weird nang nangyayaring to. Oo nga, isang kalokohan to. See you later, red cheerleaders.
<laughs> Kung sino yung tumawa, yan na yung huling tawa niya. Huwag tayong sumuko, mag-practice tayo. Evil burns the heart and always wins all the time!
Yeah, isa akong American football player.
Hello, Stella. Nagawa mo na ba yung trabaho mo, ha? Oo, na-check ko na lahat ng kwarto. Magjo-duty yung mga kisas ng buong linggo. Oo. So, yung mga kisas yung mababaho? Hindi naman amoy cat food. Hindi si Coconut. Ano yung mga chips tsaka crumbles? Hindi ko na-recognize yung amoy. Pero nililinis na ngayon yung mga boys, yung mga kisas nakaupo lang. Very good, Stella. Ginawa mo yung trabaho mo. Panatilihin mong malinis, okay? Thank you sa compliment. Napagod ako nung una. Hello, boys! Kumusta? Kumusta yung pakiramdam nyo? Na-check na ba yung kwarto nyo, ha?
Hindi kami nag-worry sa room. Malinis kami. Yes, girls. Malinis kami. Oo nga pala, girls. Alam nyo ba, meron na kayong karibal? Oo, yung Red Evils.
Hindi nakakatawa, Ice. Wala kaming competition at hindi kami magkakaroon.
Hindi kayo naniniwala? Sige, tignan nyo. Humahataw sila dun. Nagpa-practice sila sa labas. Tapos meron silang American football player.
Boys, anong sinasabi niyo dyan? Sabihin niyo nga sa amin, ano yung mga riddles niyo?
Si Loren, Taya, tsaka Moody, cheerleaders na ngayon. Oo, girls, at pinag-cheer nila yung American football player na si Big.
Ano? Kalokohan yan. Anong cheerleaders? Ano yon? Anong American football player? Anong Big?
Girls, masasya kayo. Suot nila yung uniforms nyo. Oo. Yung loser uniforms nyo, yung pula. Oo, yung mga tinapon yung uniforms. Oo, ayoko yung red uniforms na yun. Hindi ko gusto.
Ano? Boys, nagbibiro kayo. Let's go, tingnan natin. Oo, kung totoo yon.
Kapag kailangan nyo ng tulong, tawag lang kayo. Kayang-kaya nila yan. Bubugbugin pa nila si Big. Sigurado yun.
Guys, ngayon team na tayo. Let's go! Nai-imagine ko na kung anong reaction ng mga bunny girls. Mag-fake out sila, sigurado yun. Mababaliw sila kapag nakita nila.
Ang gaganda ng mga cheerleaders na yun ah.
Ano?
Medyo cute lang sila. Cute.
Oo, mukha silang mga kamatis. Mga bulok na kamatis. Kayo girls sa mga bulok, nakatayo kayo dyan, pinag-uusapan nyo kami. Wala ba kayong ibang magawa? Girls, hindi ko maintindihan. Ano yung mga pinulot nyo, ha? Feeling nyo, mga cheerleaders na kayo? Sa tingin nyo, mga cheerleaders na kayo? Yung mga tinapon nyo, wala na. Masanay na kayo, bunnies. Meron na kayong karibal.
Meron na rin karibal yung mga basketball players na yan.
Hindi karibal yung mga impostor. Girls, hubarin nyo na yung mga uniforms kasi bad luck yan. Oo, mukha kayong mga bad luck hunters. Hindi nakikinig yung mga kamatis sa mga bunnies. <laughs> Hindi kami mga kamatis. Mga Red Evils kami. Anong pangalan nyo? Red Evils? Ano daw? Sa tingin ko, tatalunin ng mga Red Evils yung mga bunnies. Meron na kayong karibal ngayon, mga bunnies, katulad dati. Mag-ingat kayo, nagliliyab sila. Baka sunugin nila yung mga balahibo nyo. Mga bunnies.
Susunugin yung balahibo ng mga bunnies? Okay yun, okay yun.
Salamat sa suporta nyo, Kisas. Makinig kayo, Kisas. Anong ginagawa nyo dito? Di ba meron kayong trabaho sa villa? Oo, linisin nyo na yung villa kasi pauwi na kami. Sorry, Kisas. Hindi kami maglilinis ngayon kasi mga cheerleaders rin kami.
Pwede
Linisin yung mga kwarto namin. Oo, ngayon, mga maldita tong mga cheerleaders na to. Girls, sa tingin nyo, pwede nating maging karibal yung mga girls na kumuha ng loser uniforms natin? Ha? Ano sa tingin nyo, girls? Hindi. So, wag tayong magpa-apekto sa pag-show off nila. Okay? Ano sa tingin nyo, guys? Pwede naming maging karibal yung mga girls na kumuha ng loser uniforms namin? Sa tingin namin, hindi. Like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
So they know that I still got it, and I never feel sorry, yeah. Top of the world. Top of the world. Yeah, top of the world. Top of the world. Yeah, top of the world. Top of the world. Yeah, top of the world. Top of the world. Yeah, top of the world. When I hear him come like my fuse and then ba-bum. Later, see you later. I'm about to blow this up. You can see my.